Mga kaagoy, pinuntahan ko nga ulit ang mga nagsasarapan na pastry dito sa bayan ng Rosales. Na talagang hindi ka na kasi pupunta ng Manila para makabili ng ganito kasarap na pastry. Dahil pinalapit na nga nila sa atin ito. Yung mga ganito nagsasarapan na pastry ay talagang mabubusog ka na. Dahil nga sa overload sa mga toppings nito, talagang masasarapan ka sa quality ng kanilang benta dito. Ngayong araw, mga kaagoy, papunta nga ako sa bayan ng Rosales para bumili nga ng mga pastry na nagsasarapan. Bali, pupuntahan pala natin ito ay talagang galing pa ito sa Manila. Ito yung mga nagte-trending na pastry na sobrang sarap. Buti na nga lang, mga kaagoy, dinala nila dito sa Pangasinan. Kaya pupuntahan natin ito dahil sa bahay namin ay nagki-crave sila ng matamis. Puro na daw maalat ang aking pinapakain. Bali, dito na nga ako ngayon sa tulay ng Rosales. Mga 30 minutes lang naman ang biyahe namin mula bahay hanggang dito. Akin kasi, mga kaagoy, kahit medyo may kalayuan ay talagang pupuntahan ko basta't quality yung produkto. Kaya binilisan na nga namin yung pagdadrive para makarating na nga kami agad. At ilang minuto nga, andito na nga ako mismo sa bayan ng Rosales. Matatagpuan lang naman sila dito mismo sa harap ng CB Estrada Pawn Shop. Kakadikit lang sila ni LBC. Papasukin nyo lang tong looban na to. At kapag pumasok na nga kayo, makikita nyo na nga agad dito, mga kaagoy, yung Love at First Bite. Bali, dito tayo bibili, mga tol. Dito kasi matatagpuan nyo yung mga masasarap na mga pastry. At ang pinakamaganda dito, mga kaagoy, napakamura ng mga benta nila dito na talagang nagsasarapan. At may mga nadaanan rin kaming mga customer na bumibili rin dito. Dahil nga sa nagtitrending na kanilang mga benta dito. Kaya ganun nga sila dito dayuhin. Baka mapapaisip kayo, mga kaagoy, na mahal yan dahil sa itsura pa lang. Doon po kayo nagkakamali. Pang-apat na beses ko na nga itong pinuntahan dahil alam kong mura nga ang mga benta nila dito. At alam nyo ba, mga kaagoy, sobrang tuwa ako, mga tol. Dahil kung nalalayuan kayo dito sa kanila, gumawa sila ng paraan para maka-order nga kayo. Pwede nga kayo mag-order sa Calasiao, San Carlos, Dagupan, at iba pa. Dahil magkakaroon nga tayo ng droppings pagdating sa order. Basta tatlo ang minimum. Bago nga pala ako umalis, mga kaagoy, kakain muna muna ako dito. Dahil nga napagod ako sa biyahe. Abay, syempre kailangan ko rin magpalakas. Wala talaga akong masabi kundi babalik at babalikan ko dahil first bite pa lang talaga ay sobrang sarap na. Kumuha muna nga ako ng iti-take out ko dito. Baka makalimutan ko pa at palayasin pa ako sa bahay kapag wala akong dala. Kaya kung mapapadpad kayo dito sa bayan ng Rosales, subukan nyo tong benta nila dito. Hindi talaga masasayang ang pera nyo dito. Ako na ang magsasabi. Baka ulit-ulitin nyo pa nga ang pagbili nyo dito kapag natikman nyo mga benta nila dito. By the way, mga kaagoy, kung gusto nyo palang mag-order sa kanila, dahil magkakaroon na nga sila ng droppings, mag-message lang kayo mismo sa kanilang Facebook page na Love at First Bite. Bali, yung mga tinake out ko muna ngayon, nilagay ko muna nga sa aking compartment para wala na ako masyadong gagawin. At ang iisipin ko na lang ay kakain na lang dito. Bali, apat yan, mga kaagoy, nakagastos lang naman ako ng 1,000 plus. O, di ba? Dito talaga ako na-addict, mga kaagoy, dahil sa sobrang daming cheese. Ang pinakamaganda yan, kapag kinain mo yan, hindi ka masyadong mauumay. Saktuhan lang talaga. Mas lalo tong last na kinain ko ay talagang panalo rin. Dahil meron kang malalasahan sa ilalim kapag nasa bunganga mo na. At kapag nauhaw naman kayo, meron sila ditong refreshing na iba't ibang flavor tulad ng strawberry, pomelo, green apple at iba pa. Talagang panalong panalo. Alam nyo ba itong carousel cake nila ay talagang magugustuhan mo dahil napakamura nito at sobrang ganda ito sa mga special event tulad ng mga Father's Day, Mother's Day. Pwedeng pwede nyo itong i-avail sa kanila. At after ko nga kumain sa Love at First Bite, pauwi na nga kami, mga tol. Bali, papatikim ko na nga sa pamilya ko itong binili ko para sa ganun ay matuwa rin sila. Nung nakauwi na nga ako Ako ng bahay namin, mga kaagoy, agad-agad ko na nga pinatikim tong aking nabili sa Labat.
Una ko palang pinatikim kay ate ko itong Al Capone.
Sobrang sarap, mga chong.
At eto na nga, habang kinakagat nga ni ate ko,
namangha nga sa unang kagat niya dahil sobrang sarap daw. Panalong panalo daw yung lasa nitong Al Capone nila. At agad-agad na nga rin ako pumunta sa lola ko para ipatikim nga sa kanya tong Al Capone. Yung ganito kasing mga tinapay, gustong-gusto rin Unang kagat pa lang ng lola ko, mga kaagoy, talaga nasarapan na agad.
dahil nga nakakagat nga nila ito.
Approve, sarap!
Abay, syempre, patitikim ko rin ang aking mama. Di nga makapagpili sa dalawang flavor na yan. Yung Baby Samara namin, abay, parang gusto rin kumuha. Bali pa lang, kinuha pala dito ni mama itong cheesy. At nagustuhan niya rin ito, mga kaagoy. Kaya worth it nga yung pagpunta ko nga dito sa Labat First Bite. Abay, syempre, titikman ko rin ang Al Capone nila. At isa lang ang masasabi ko, sobrang solid nito. Dahil sa sobrang sarap nung nasa ilalim. O sige na nga, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye, agoy!